So, good afternoon na po at dito na tayo sa gitna ng Roxas Boulevard, no? At ayon kay Boss Bernard, nahirapan silang ipasok yung play. Talagang matigas na yung
Kailangan mabasa uli ng tubig.
lupa sa ilalim ng butas. Nakikita naman ninyo yung butas, napakaliit mga kababayan, no?
Tsaka mababa yung tubig.
Ayan.
Kaya mo ba?
At itong butas na ito, natagpuan nila may patawid doon. Ito pala, patawid na dyan. Ayan po yung pagbaba ng Santa Monica Footbridge, no? Mayroon silang binutas dyan. So ito na yung kadugtong. Ayan. Dugtong niya ito. So sakto naman na ito yung hapon na tayong nakarating dito. Ito yung palang yung nakukuha nilang putik, burak, oh. So doon, marami na rin sila nakuha doon. Ayan. So silipin natin sa kabilang part yung nakuha nila na burak doon. Ito na, no? Ito yung nakuha nila ngayon na burak. At nahirapan silang ipasok yung play, no? Ayan, oh, nakuha, ayan yung drainage.
Kaya wala.
So lupa, no? Matigas na daw talaga yung lupa. Kaya yan, hindi sila makapenetrate yan, no?
Lupa at basura na ko rin.
Oh, lupa at saka basura. Yung kabilang butas, yung nando doon, yun yung may patawid doon sa may sa may biwok na drainage na malaki, no? Kita na nila yung patawid. Ayan, at ito, no, pahirapan yung pag ano nila dito dahil ayon kay Boss Bernard, pati plehe nila hindi umuobra, hindi pumapasok. So yan po yung bagong update natin dito sa may gitna ng Roxas Boulevard, no?
Kaya inuhukay yung lupa.
Makikita po ninyo, tirik na tirik yung tirik na tirik yung araw. Andi dito sila sa gitna ng Roxas Boulevard, no? Makikita po ninyo kung gaano.
Kaya may tubig yun. Nilagyan namin ng dalawang timbang tubig yun. Para lang lumambot yung lupa.
Pero hindi pa rin umobra.
Hindi pa rin, kung masyado kulang. Kulang pa rin yung kailangan, papunta ako dito ng tangke sa amin.
Yun
Papalagyan ko ng tubig para lumambot.
yung bubugaan.
Para lumambot siya, pre.
Oo.
Matigas na masyado yung kung masyado, tag-init. Mabilis kumuha yung ano.
So ayan, oh, at ayon kay Boss Bernard, dadalan pa nila ng pang bubugaan nila ng tubig to.
Nakita mo naman, halos walang tubig yung drainage natin. Epektibo siya, ang problema lang, kailangan linisin.
Oo.
Kailangan lang talaga linisin. Oo, ito.
Ito lang talaga yung kailangan natin.
Ayan, no, yung butas.
Kasi ang pre namin pre, hanggang dito lang nakakabot.
Ay, hindi umabot.
Hindi makadating dito. Ibig sabihin may barayan diyan sa may parte niya. Kaya yun ang hinuhukay.
Ito, may mga puno kasi.
Ayan, ugat, yung mga ugat niya pre.
Oh, mga ugat nito. Maring nga tumagos na yung ugat nito.
Sabi sa ano.
Oh. Ay, hindi nakaka-penetrate yung ano nila, yung kasi may mga puno-puno nga dito eh. Hindi nakaka-penetrate yung kanilang plehe. Dumating na rin yung truck nila dito. Yan, so ikakarga na nila yung mga burak na nakukuha, no? Yan. Laging standby yung kanilang sasakyan, no? Kaya walang naiiwanan na burak dito dahil automatic na naikakarga. Oh, ito na, oh, may naikakarga na sila. Ito yung naikarga na burak dito, oh. Kikita po ninyo yung itsura, mga kababayan. Yung nakukuha nilang burak sa mga drainage, no? Yan yung nakukolekta nila sa mga drainage natin. Paano naman na hindi paano makakapasok yung ano dito? Paano makakadalo yung tubig kung ganito yung ano laman ng drainage natin? Yan, no? Yan yung ebidensya na laman ng mga drainage natin. Yan, oh, burak. Yan.
Gamit natin, dagdagin na yung iba.
No? So, yan, ikakarga na nila muli, no? Ah, uwi na kayo.
Oo, sir.
Oh, ano naman, Monday na. Kasi wala nang ano, eh, linggo bukas, di ba? So linggo wala silang pasok. So ito na nga, nagliligpit na sila. Mabuti na lang naabutan pa natin sila dito. Ito yung tali ng ano, clipper. Yan. So ikakarga na nila dito. Yan. Pahinga muna bukas, pre.
Oo, sir. Tayo mo na muna.
Pahinga muna.
Eh, tulungan mo na lang ano, tulungan yung mga gamit.
Yung sinasabi mo, boss, na doon sa may ano, nag-uumpisa na sila doon.
Saan?
Doon, ano ba yun sa...
General Luna?
Oo.
Oo. Nag-uumpisa na sila doon, nagagawa na rin sila doon. Makikita mo naman.
Gumagawa na sila doon. Kuhanan mo pre, yan yung mga laman ng drainage, oh. Nakikita mo dito. Oh. Yan, oh. Yan yung nakolekta nila sa drainage natin. Oh. Itong drainage na ito, ito yung may patagos doon sa may biwok mga kababayan. Ayan, so natsambahan nila, no? Kasi hinahanap nga nila yung patagos papunta doon para makapunta tayo doon sa pumping station. Ito na, no, natagpuan nila dito. Yun nga lang, ay hindi pa sila makaka-penetrate kasi barado pa itong yung butas na yan, no? Hindi pa makapasok yung yung plehe nila. Ngayon, no, ay nagliligpit na sila, naabutan natin, nagliligpit na kasi Sabado ngayon, bukas hindi muna sila papasok dahil linggo bukas. Kaya mabuti na lang naabutan pa natin sila dito. Yan.
Iwanan mo lang muna yan.
So Monday na kami magkita-kita, no? Yung update natin dito, Monday na. Kung saan at dito pa rin sa gitna ng ano ito, yung mga burak na dala-dala, no? Nakukuha, ayan. So, oh, malakas pa. Malakas pa. Ayan, oh. Eh, kinakarga na yung mga nakolekta mga burak. Mantakin ninyo yung drainage natin. Ayan na nakukuha, no? Oh, ayan. Masdan po ninyo yung mga drainage natin na nakukuha. Oh, punong-puno na ano.
Ha?
Oh, ngayon lang to, no? Dito lang to sa area na ito. Itong burak at saka lupa. So, paano tayo hindi babahain pagka gano'n? Ayan, tatakpan na, oh. So, kahit papano, hindi rin nasayang yung pagpunta natin dito dahil nakakuha rin tayo ng panibagong update dito sa may ano, ito na Santa Monica Footbridge yan. So, pagbaba dyan sa tulay, yung binutas ng ano dyan, binutas nila dyan, yan na pala yung patagos natin patawid doon. So, yung drainage na yan na Dambuhalan drainage, yan yung didiretso ng pumping station mga kababayan. Ayan, so sarado na. Doon, sarado na rin doon, no? At ay kakarga na rin nila yung mga ano doon, mga burak na nakuha doon. Ito, kakarga na sila ng clipper.
Pre, ito, barrier, ano, ilagay ko na doon sa kabila.
Ito na, ililigpit na nila yung clipper dahil linggo bukas, no?
Yan, ingat kayo, pre, ingat mo.
Yan.
Bago ba, ingat kayo. Hindi tayo makadisgrasya. Ayos, itong mo sa ano, ito, pre.
Yan. Ito yung mga puno at ito rin na nagpapahirap sa kanila yung mga ugat nito. Tumagos na yung ugat niya sa ilalim, kaya yung pagpasok ng play, pahirapan sila. Yan po, magandang hapon na po. Maraming salamat.